Red flag na ginagawa ng mga gold laner sa rank game. Naranasan mo na ba na magkaroon ng kakampi na ganito? Kung ginagawa mo pa rin to hanggang ngayon, magbago ka na!
Lala mo, boy.
Huwag ganun.
Number 1. Kiniklear agad ang lane kahit lamang sa early game ang hero ng kalaban. Nako, red flag yan. Kapag kasi ikaw ang unang nag-clear ng lane, aabante or aangat ang minions mo at pwede kang ma-freeze ng kalaban para hindi mo makuha yung gold. Kung alam mong lugi ka sa match-up sa katapat mo, maglasit-lasit ka lang. Pero kung alam mo naman na lamang ka sa kalaban mo, pwede mong i-fast clear para makuha mo ang gold crab. Number 2, kinukuha ang mga green farm ng jungler. Sobrang crucial nito lalo na sa early game kasi mahihirapan maka-level 4 ang jungler nyo kapag kinuha mo to. Yung mga gold laner na kumukuha nito, eh kuhang-kuha talaga nila ang inis ko. Number 3, mga gold laner na gusto ng dalaw kahit may nagaganap na turtle fight. Ang lala mo, boy. Hindi ka na nga tumulong sa turtle fight, eh gusto mo sa'yo pa ang atensyon. Kung tumatagos lang sana yung kamao sa screen eh. Number 4, hindi tumitingin sa mapa. Ito yung mga gold laner na hindi mo na nagche-check sa map bago lumalim. Kaya nabibigyan. Tapos magrereklamo, umay sa jungler! Umay sa'yo, tumingin ka kasi sa mapa. Number 5, ito yung mga mahilig makipag 1v1 sa katapat at hindi mo na tinitignan ang item ng kalaban. Tapos kapag na solo takedown, sisisihin yung kakampi kasi hindi nadalaw, eh nasolo ka nga. Number 6, ito yung mga gold laner na kumukuha ng buff ng jungler kahit hindi pa level 15 yung jungler nila. Kailangan magpa-level ng jungler nyo para lamang kayo sa retri, tapos ikaw naman kuha ng kuha ng farm. Sarili mo lang iniisip mo, boss. Number 7, ito yung mga gold laner na lumalalim kahit walang battle spell sa clash. Pag wala kang pangtakas at battle spell, huwag kang lalalim kasi delikado ka dyan eh. Number 8, ito yung mga gold laner na tumira na sa lane, hindi na tumulong sa kakampi. Talagang nag-farm na lang at wala nang pake sa mundo. Naglo-lord na yung kakampi mo, hindi mo tutulungan. Tapos minsan nag-overpush ka pa kahit malalim na, tapos kapag na-takedown ka, hanapin mo yung mga kasama mo. Number 9, hindi nagbubuo ng wind chant. Ito yung puro damage lang ang gusto niya. Ayaw niya mag-survive sa clash. Number 10, nakakainis din to. Yung mga gold laner na atat mag-lord kahit wala pa yung jungler. Delikado to kasi baka maago pa ng kalaban. Gagawin mo lang to kung safe talaga, pero kung crucial yung game, wag na wag mo tong gagawin. So ano nga ba ang ginagawa ng green flag na gold laner?
So una sa lahat, hindi nagpapagap ng gold dito sa katapat. Sobrang importante ng panglalasit ng minion wave or pang-freeze lane sa kalaban kung lugi ka. Kung may opportunity at safe, pwede mong kunin ang gold crab kasi malaking gold din yan. Siyempre, ang magaling na gold laner ay hindi nagpapasolo kill sa katapat. Focus ka lang sa gold at pwedeng pumalag ka sa kalaban kapag wala na itong battle spell. Sa second turtle, pwede ka nang tumulong dito para maging 5 versus 4 ang laban at mas lumaki ang chance na makuha nyo ang turtle. Maiwan mo man ang lane mo, basta ang gagawin nyo after ay itry i-push ang mid lane. Goods na yun. At syempre sa third turtle, eto kailangan na talaga nandito ka. Hindi yung nasa lane ka lang lagi, tumulong ka din sa kakampi mo. Ang green flag na gold laner din ay alam ang kanyang power spike. Kapag nakuha mo na ang core item mo, pwede ka nang sumama sa clash. Para yung jungler nyo naman ang makapag-farm sa side lane. At ikaw naman yung sasama sa team. Pero kung Moskov ka, pwede kang sa side lang. Ikaw na yung re-respo. At syempre, ang matinong gold laner ay marunong pumosisyon. Hindi basta sugod. Kapag hindi naman Irithel at Claude ang gamit mo, hindi mo kailangan pumunta or abutin yung mga nasa backline. Doon ka lang sa safe na position para maka-free hit. Crucial position ang mga gold laner sa team. Kasi isa ka sa mga damage dealer. Kaya bago mag gold lane, mag-practice muna. O kung red flag ka pa sa ngayon, huwag kang magalit. Magbago lang tayo. Yun lang for this video. Maraming maraming salamat sa panonood and to God be the glory.